Walang barya?
Wala.
Yes, guys, ate, walang barya.
Wala.
Yun, buti na lang, guys. Yan, good morning, good morning, ate. Good morning. Shout out kay ate. Good morning, buena mano. Yan, nakabuenas na tayo, guys. Ayan. Nakabuenas na. Kahit umulan. Let's go. Ayan, o.
20 po, kuya.
Apa. Thank you, ma'am. Yan, pinya natin. Kahit paano may nabili. Yan, guys. Binalatan ko na lahat yung pinya. Yan na lang yung mga bulok. Hindi ko pa nababalatan. Yan. Yan na lang. At yung pakwan natin, guys. Ayan. Let's go. Sana maubos. Ayun, guys, andito na naman tayo ngayon. Yan, umuulan na naman. Ito naman, nakaupo na naman ako sa kariton. Kaya nga, kaya ang lakas ng ulan. Ngayon, buti ngayon, tumigil-tigil na bahagya ang ulan. Ano lang. Kaya guys, talaga. Ano, yan. Pakwan ko, hindi ko na biniyak. Oh. Bukas na lang, sana umunit bukas. At para naman makabawi, dalawang araw na ang laglag, walang benta. May benta kaunti. Let's go, guys. Benta, video na, be. Makauwi na. 80. Sige, kunin mo na.
Hindi ba ito sira, kuya?
Ay, hindi. Bago yan, te. Bago yan. Ah, oo. Ah, kabuanan mo na?
Nauwi ako, 2 cm pa lang.
Ah.
Wala na pinapagawa, kaya nga nagpa-check up sa public para makaminos.
Eh, walang barya. Walang barya, te?
Wala, yan lang pera.
Ay, wala palang barya. Dali, te, ah. Ayan, guys. Uwi na tayo. Ang oras natin ngayon ay alas 3. At ang paninda natin, ayan, guys, oh. Yan lang. Kahit na umulan, kahit pa paano, naubos din yung 60 pieces na pinya. Yan na lang, nakaunti na lang nabalatan. At yung pakwan, di na ako bumiyak talaga. Ay guys, yan, dito tayo sa taas ng tulay. Ano? Dito ako dumaan sa taas ng tulay. Sarap dumaan dito, kaya lang mataas na kaya. Let's go, guys. At uwian time na. Papaubos natin ito. Sana marami pang bibili sa daan. Pag naubos, yes! At kukuha tayo ng pakwan at pinya mamaya. Kaya let's go!